Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three. Juday san, yoroshiku onegai itashimasu. <clears throat>
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Ang topic po natin for second week po, ano po siya?
出かける。
Part two po. Paano po siya sa Taglish or Tagalog po?
Ah, lalabas po.
So desu ne. Hai. Lumabas ng bahay o kaya po mamasyal, part two.
Um,
Hai. So, today po, ano po ang topic po natin today?
eto, 病院。Ah, 病、病院、病院。
So desu, so desu. Byoin. Hai. Oh, na ano niyo po, pag napansin niyo po talagang uh, pinapalitan niyo po, maganda po yan. Hai. Ibig po sabihin, naririnig niyo na po yung ano niyo, yung pronunciation niyo po. Kaya napapansin niyo pong mali kayo tapos uh, sinasabi niyo po ulit yung ano, uh, tamang pag-pronounce. Maganda po yun. Hay. Kasi kaysa po yung ano, hindi po natin napapansin po mali po yung pronunciation po natin, di ba po? Hay. <clears throat> Ano po ang byoin?
Opo. Hospital po.
So desu. Hospital o kaya hospital in English po. Ano po? Hay, pinasosyal lang yung hospital ng hospital.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan? Hindi, hindi sanay si, ano, si Inday sa, ano, sa mga pa-social-social. Masa lang si Inday. <laughs> So, alam ko po, challenger po tayo. So, go na po tayo. Paano po ito babasahin?
Jo, jo ga okiru, oki, oki, oke, okeru.
So desu. Medyo nahiya-hiya po ako kasi uki, uki, uki. Mm, kaunti pa, kaunti pa. Tapos, ukeru.
Oki, oki, oki.
Ureshi. <laughs> So desu. Hai, so nan desu. Ju or ukeru po siya. Hai. So, ginagamit po siya as?
Joshin,
Mo ikkai.
jo, joshin, ju,
So desu.
jushin.
So desu. Jushin po. Hai, jushin desu ne. Magiging jo po siya kapag maliit pong yo. Pero dahil maliit po siyang yu, jushin po siya. Ju. Hay, ano po ang jushin?
Ah, Ah, receipt, receipt of message daw. <laughs> Receipt of message.
Re- Reset po?
Receipt.
Ah, reset dewa nai.
Receipt, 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 receipt.
Receive po. Receive. Hay. Pagtanggap po. Ano po?
Oh, receipt. Oh, receive pala yan. Parang mali dito ah.
Hay.
Receipt.
<laughs> Pagtanggap ng email, o kaya D M or text po.
Tanggap ng receipt.
Hay. Ito pong pagtanggap ng message po na ito, ah, saan po siya maaaring gamitin?
Ah, po, sa ano po, sa mga device po, yung mga ano po, mga kunyari cell, ah, message, email pa ano, eh, sa cellphone or sa, ah, sigaw ka, ano, computer?
Tama po, tama po.
Ah, opo.
Computer, cellphone, tama po.
Mga device po.
Kasi po, so, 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 so. Kasi yung SIM po, may kinalaman po itong kanji sa signal po. Ano po? So, sa mga nagre-receive po ng signal, like po ng computer, nagre-receive po tayo ng signal ng internet para matanggap po natin ang mga emails, mga messages po.
Ah,
Hay. Doon lang po siya maaaring magamit na pagtanggap. So, halimbawa po, may dumating po sa post off, uh, galing sa post office na letter, hindi po pwedeng, ano, uh, tegami o jushin suru. Hindi po yung pwede. Kasi hindi po siya device.
opo.
Actual po siya. <clears throat> Wala po siyang kinalaman sa signal. Di ba po?
Opo.
Hay. Now, tsugi ikimasu. Maaari din po siyang gamitin as
Ukeru.
ukeru desu ne. Ano po ang ukeru? <clears throat>
Ah, receive.
So desu ne. Hai. Pwede po siya receive or so desu.
Pagtanggap, tatanggap.
Maaari po siya maging noun. Kung noun po siya, pagtanggap. Kung verb niyo po siyang gagamitin, tatanggap. Hay. Pero meron pa po siyang iba pong ibig sabihin.
Opo, ano po yun po?
<laughs> Tatoeba ne, juken o ukeru.
Ah, opo.
Pag-take. Pag-take. Ano po? Pagsagawa. Ano po? Hay.
Opo.
Pwede rin po siya ganun. Depende po sa sentence, yung ukeru, maaari po siyang maging uh, pag-take, pagsagawa. Hay.
Opo.
Hindi lang po sa pagtanggap po. Ano po? <clears throat> Hay. So, tamang-tama po, meron po tayong
Jushin, ah, ju, juken.
So desu, juken.
Juken.
Ano po ang juken?
Ah, ano po yun siya, ah, sa mga nag-aaral ka- college ba niyan, mayroon silang i-take na juken yung exam po.
<clears throat>
Exam po ba yun?
Entrance?
Entrance, ah, entrance examination.
So desu.
Entrance exam or entrance examination po ang juken po. Ano po? So, ang juken po, ginagamit po siya. Isa po siyang examination, pero hindi po like uh, J L P T. Hindi niyo po masasabing juken po ang J L P T. Ah, J L P T. J L P T. <laughs> Ang J L P T is shiken. Shiken po siya. Ano po? Ang juken po tinatawag kapag papasok po kayo sa isang institution. Yung entrance exam po yung tinutukoy ng juken. Hay. So, yung J L P T, hindi po siya pwedeng tawagin na juken. It, ang J L P T po ay isang shiken. Hay. <clears throat> So, go po tayo sa next po natin na kanji.
Tsukeru.
So desu. Tsukeru or
Tsuku.
mm, mm. Ginagamit po siya as
Tsuke, tsukeru.
Mm, gumaganda po ang pronunciation talaga natin. Ano, hindi na po kayo nagkakamali. Hindi, hindi niyo po napapansin. <laughs> Tam, ano?
Inuulit-ulit ko po, kaya inuulit-ulit ko na rin po.
<laughs> Maganda po yun. Maganda po yun. Ah, <clears throat>
Nag-aano po ako, pinapakinggan ko yung sarili ko.
Totemo ii koto desu yo. Ganyan, ganyan, ganyan na ganyan po ang ginagawa ko noon. Honto. Wa, siguro wala pong, ano, gustong maniwala po, ano po, pero dumaan po ako dyan. Honto yo.
Pag, pag nakamask kasi wala naman makakakita eh.
Mm.
Kaya,
So, so, ay, parehas tayo. Ako po, before pa po magkaroon po ng COVID, talaga pong pagtag, lalo na po pagtaglamig, talaga pong lagi ako nakamask. So, lalo na po kasi nagtatrabaho po ako nun sa school.
Opo.
So, ah, kailangan ko po talaga po mag, ano, mag-protect po, ano po, para pagdating ko po sa bahay, hindi ko po mahawaan yung mga anak ko. Kasi maliliit pa po that, that time po yung mga anak ko. So, mabilis po sila maka, ano, ma, ma- maka-receive po ng mga kung ano man po sakit. So, talagang ano, <clears throat> nichijou teki, daily ko na pong ginagawa yung pagmask po, ano po. So, nakamask ako, tapos talagang nag-aano ako niyan, nag, nagbubutso-butso po ako niyan, tsukeru, tsukeru, ame, ame, ah, hashi, hashi.
<laughs>
<laughs> Oo, totoo.
Tinatry ko nga yung kaibigan, yung kasamahan ko sa trabaho, kinu-question ko siya, ano bang ganito, gano'n, yung tinanong mo sa akin para may maanuhan ako kasi tinanong mo ako tapos yararita mo ako kaya sinasabihan ko siya, ganito yun, ganito, gano'n.
<clears throat>
<laughs>
やり返したのね。
Yari kay sa kata, dari ka.
<laughs> いいことだと思います。Kasi kung baga, matututo po kayo eh sa paggawa po nun eh. Alam niyo po ba yung pinaka the best pong ano, pag ano, pag talagang pag ah, input po sa ulo, yung mga natutunan niyo po, na ituturo niyo.
Opo, opo.
Ibig po sabihin, nare-recall niyo po yung ano itinuro sa inyo at na pumapasok po talaga siya sa brain ninyo. Yun po yung pinaka number one pong ano, yung matuto po tayong magturo din sa iba.
<chuckles> Opo, sabi nila, ganun pala yun.
Hay.
<chuckles> <chuckles> Opo.
<laughs> Yokatta.
Ganyan din po ginagawa ko kapag nag-aaral po ako. Ah, nag nag-i-school po kasi ako. Kaso ngayon, ah, nag ano po ako, nag-kyugaku po ako, nag ah, nag-submit po ako na mag-a-absent po ako for ah, hindi ko po alam, pero hanggang nine years po kasi yun sila yung tanggapan po nila ano po. Basta ha, sa loob po ng nine years makagraduate ako, okay lang. So, ah, nag-kyugaku po ako ngayon po.
Mm.
Ano po kasi ah, gusto ko po mag-concentrate muna po dito sa paggawa po ng ah, material. So, hay, di andun na po tayo.
Opo, opo.
<laughs> Yung mga na, natutunan ko po dun sa school, tinuturo ko rin po sa ano sa kakilala ko para mag-input po sa ulo ko.
<laughs> Thank you po. Ah, opo, no.
<laughs>
Iba pa rin talaga.
もう本当全然違うんですよね。
そうです。
はい。Kung naituturo niyo po, ibig po sabihin, natuto na po kayo.
ありがとうござい ま す。Opo, kasi parang, <laughs> parang, eh, tumata. <laughs> Ah, そっか。 <laughs> そういうことか。
そうです。はい。うーん、嬉しい。はい。では、ano nga po ang tsukero?
スキルは、えー、put on.
Apo.
Ah,
Mm.
parang, bush, スキルは、例えば、あ、idikit,
Or?
ilakip.
そうです。はい。では次。
Ah, eh, eto, at hindi, ito, ano, ah, 帽子をつけるだっけ？
あ、帽子を、あー、
つける違うか。かぶるか。
かぶるですね。
はい。To put on shoes か。あ、違うか。
うん。
何だ。
うんうん。履くpo ang ano.
あ、箱だもんね。
うん。靴を履く。はい。
Ano po yung Ah,
つける、例えばね、えっとね、yung mga ididikit po sa damit, yung mga dinidikit.
ah, opo, opo.
ブロ ーチをつける。
Ay, yun pa.
Di ba po dinidikit po ang mga brooch?
Apo, opo.
はい。
Ah, opo, opo.
つけるna po siya.
Opo.
はい。 <clears throat> では次いきます。
O, uketsuke.
はい。受付とは何でしょうか？
Uketsuke というのは、recep, res, reception. Reception.
Reception or sa Tagalog, pwede po siyang maging
Tag, tanggapan.
tanggapan. Hi. Or uh, pwede po siya yung ano, yung counter po na ano, ah ah, magtata uh, maaari niyo pong tanungan, yun po yung uketsuke. <clears throat> Hai.
Opo.
Ah, tsugi desu.
Hindi makita kasi may ano. Eh, eh, ka, katatsukeru.
Ah, gomenasai.
Katatsukeru.
はい。片付けるですね。
Katatsukeru.
片付ける。はい。Ano po ang katazukeru?
Ah, Pagligpit ba yan, Inday?
So desu. Paglig pagliligpit kung noun po, or kung verb po siya, iligpit.
Ligpit po.
<clears throat> Hay.
Opo.
Iligpit ang mga gulo, iligpit ang mga laruan, doon po siya. Yung kumbaga kalat po, may makalat, ililigpit niyo po yung kalat.
Opo.
Katatsukeru. <clears throat> Hay. Pwede rin po ano, uh, kumbaga pag kung native Japanese speakers na po, hayaku shigoto o katazukeru.
Opo.
Tata, uh, tatapusin ko na lahat ng ano, mga trabaho ko. Yun na po yung meaning niya.
Opo.
Hay. <clears throat> Hay, では次ですね。
Tsuku. Tsuku.
つく。Ano po ang つく?
Eto, tsuku.
<clears throat>
Eh, ano po ba yan sa Tagalog? Kasi na,
Ukeru is idikit or ilakip.
opo.
Yung tsuku, hindi po siya, ano eh, hindi po siya sinasadya.
Ah, kasi parang stick, stick pa, stick.
Hmm. Sa Tagalog po ay, hay, dumikit nang hindi sinasadya.
Stick. Dumikit.
Di ba po hindi po sinasadya ang dumikit? Hay, pwede pong automatic po siyang dumikit or dahil po sa, ano, sa nature, dumikit siya.
Ah, opo.
Hay.
Opo.
<clears throat> Kore desu ne. Hay, so hanggang dito na lang po ang ating uh, taga, uh, <laughs> Tagalog tuloy, ang ating kanji.
<laughs>
Meron po tayo pong katanungan.
Wala naman po. Salamat po.
Yokatta desu. Kochira koso arigatou gozaimasu.
Mas.
Hai.
Ate, sa baba wala naman pong katanungan.
Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
それでは次ですね。日本講座に戻ります。よろしくお願いいたします。よ
はい。よろしくお願いいたします。
ろしくお願いします。Magcha-challenge po tayo today or ipapakita na po natin kung paano siya basahin.
Ah, challenge po muna.
Okay po. Onegaishimasu.
Ah, ka.
So desu ka.
Hay.
Hai. Ginagamit po siya as?
Kagaku.
Hai. Ano po ang kagaku? <clears throat>
Ano yung kagaku? Science ba yun? Parang science. Ah, chemistry.
So desu. Um, chemistry po, kagaku din po ang chemistry, pero magkaiba po sila ng uh, letter.
Ah, ah, science nga. <laughs>
Yung chemistry po, ito po ang kagaku niya. Uh, kotchi, kotchi ne.
Ah, tama.
Ito, chemistry po ito. Ngayon, pag kagaku, yung kanina, science po siya. Yan po yung pagkakaiba po nila. Pero parehas po silang kagaku. Basahin. Parehas din po sila ng pronunciation.
Ngayon ko lang nalaman.
Magkaiba lang po sila ng kanji. Hay. Kore wa ne, kawaruっていう感じなのね。
Ah, okay po. Ka, hay.
Pagbago. Hay. Uh, pag-aaral ng pagbabago. Hay. So, chemistry. Di ba po ang chemistry po pag pinaghalo-halo po, nagbabago po yung ano, chemical. Kaya ito po yung kanji niya.
Ah,
Hay. So, sa science po, meron po tayong chemistry. So, mas mataas pa rin po ang kagaku kesa po sa kagaku na chemistry. <laughs> Under po ang chemistry ng science.
Hay.
Okay po.
Maganda po yung ano nyo. Yung na, na ano nyo.
Wakarimashita.
Hay. Marami po siguro pong naaano dyan na, na, nalilito. <laughs> At,
Kakalit. Ngayon ko lang po nalaman talaga na opo, na ganun pala yun.
ah, honto? <laughs> Yokatta desu. Yokatta desu, yokatta desu.
Ay, arigatou gozaimasu.
Iie. Hai, ikimasu.
Ah, Naika,
Ano po ang naika?
ah, sa loob na sakit kaya internal ah, internal science, ah, internal medicine.
So, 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 internal medicine. Hay, yung naika po, sila po yung doktor na nagbibigay po ng gamot para uh, pagalingin by uh, medic- medicine. Hay, kaya internal po sila. Hay, kaya internist po ang tawag po sa naika.
Ah, internist.
Hay, pag sinabi pong naika, pwede po siyang maging isang department or clinic. Hay, kung hospital po, nasa loob po ng hospital yung naika, isa po siyang department. Kasi malaki po ang hospital eh. Sa loob po ng hospital, meron po tayong naika, meron po tayong gangka, na which is ophthalmologist, meron po tayong geka, na which is surg- uh, surgery. Hay, so marami pong department sa loob ng isang uh, hospital. Ngayon yung clinic po, dito sa Japan, kung napapansin niyo po, uh, kada uh, specialist ng doktor, meron pong isang clinic. Hay. So meron pong naika, meron clinic na naika, meron din pong clinic na uh, Jibika. E, uh, uh, G B is ears at saka nose.
Ah, oh.
Kaya E N, E N clinic. Hay.
Ay,
Ganyan po siya. Hay. Dewa tsugi desu.
Gika.
Ano po yung geka na nabanggit ko po kanina?
Ge,
<clears throat> Geka wa nan desu ka?
Gika. Yun lang, mahirap. Mahirap ako dyan po.
Nabanggit ko po kanina.
Al- labas, panglabas na, ah, ano ka, pass po muna.
Kung hindi po siya magagamot po sa by medicine po, paano po siya ginagamot? By
By Gika.
si Nainay po sa baba po. Si Jodai-sanim po.
Surgery. Ah, sorry.
Surgery. Hi.
Surgery.
So, ang ginagawa po ng ano, surgery, nag-o-opera po sila. <laughs> Kung hindi po magamot by medicine, di operahan natin.
Ah, okay po.
Like cancer.
Ah, okay.
Una po, itatry po nila yung cancer po sa naika kung maaaring magamot by medicine. Pero minsan po hindi po kaya po by medicine, kaya pupunta sila next sa geka para operahan at tanggalin mismo yung uh, uh, cancer na yun.
Gika.
Kasi yung cancer is bumubukol po siya, di ba po?
Okay po.
Hay. <clears throat>
Kasama na po ba din yung, tinatawag na po ba yung ano, shujutsu, shujutsu,
Shujutsu is operation.
Ah, operation na pa pala yun.
Opera po kung sa Tagalog po. Ano po? So, yung nag-oopera, yung mga doktor sa geka.
Ah, okay po.
Hay, medyo nakakagulo po. Ano po?
Oo po, nakakagulo po talaga.
<laughs> Mag it, gan, ito po yung maganda sa ano natin sa ating class kasi hindi lang talaga Japanese. Kumbaga, pinapasok natin po yung anong yun. Iniintindi po natin yung salitang yun. Hay.
Naliwanagan po ako talaga ngayon.
<laughs> Yokatta desu.
Lagi ko pong nababasa pero yung pagkaintindi ko ibang-iba sa ngayon.
Apo.
Naliwanagan po ako.
So, question ko po sa inyo, kapag meron po kayong kaze, saan po kayo pupunta?
Salamat po. Hi.
Naika or geka?
Naika po.
Bakit po?
Gagamutin lang po.
By?
By medicine.
So desu ne. Ngayon po, uh, na-aksidente po kayo, na, na nagkaroon po kayo ng malaking hiwa sa katawan, saan po kayo pupunta? Naika or geka?
Sa gika na po. Papa-surgery na.
Papatahiin niyo po yung nabuk, yung na-slice po sa inyo, yung, yung nahiwa sa inyo po, di ba po?
Opo.
Hai. So desu.
Ah, okay.
So, gets na gets niyo na po yung pagkakaiba.
Gets na gets na po. Salamat.
<laughs> Yokatta desu. Hai. De wa, tsugi ikimashou.
Ay. Kyokasho.
Hai. Ano po ang kyokasho?
Ah, textbooks po.
So desu. Textbook po. Yung kyokasho po, hindi lang po siya basta-basta textbook po, guys. Sa ano, dictionary, maaari po nakasulat lang textbook. Pero, ang kyokasho po tinatawag, yun po yung textbook na binibigay sa school. Yun po yung textbook na ginagamit sa school. Yun po ang kyokasho. Osheru kamoku sho, shomotsu, libro po. Ano po? Osheru means pag-teach. Ka is uh, yung subject.
Pagturo.
Sho is libro. Hay. So, ginagamit po talaga siya proper sa eskwelahan, sa paaralan.
Study materials po ba?
Ano po? <clears throat> Pero hindi po yung, halimbawa po, bumili po kayo ng textbook sa ano, sa online or bumili po kayo ng textbook sa bookstore, hindi naman siya required. Hindi po yung tatawagin kyokasho.
Ah,
Sangkosho na po yan. Ano po, dag, ah, kumbaga ano, dagdag na material po sa pag-aaral.
Sangkosyo.
Sangkosho na po siya. Ngayon, yung ginagamit sa school na libro, for example, like uh, this time po, magkakaroon po tayo ng tutorial po sa January po. Ano po, sabi ko po, mag-prepare po ng, ano, ng librong Nihongo Somatome.
Ay,
At kung hindi niyo po kaya pong i-prepare, kami po maaari pong bumili po sa inyo.
ay.
So, yung Nihongo Somatome pong book, ibig po sabihin, ito po ay isang kyokasho na. Kasi gagamitin po siya sa ano eh, sa pag-aaral po natin, sa tutorial po natin. So, kyokasho na po ang tawag sa kanya.
Ah, okay po.
Ngayon, kung bibili po kayo ng another book na hindi naman ah, required, sankosho na po siya.
Required. Additional. Opo. Ah, wakarimashita.
Apo. <laughs> Yan po yung pagkakaiba po niya.
<laughs>
Yokatta desu. Hai, dewa tsugi ikimasu ne. Ah, <laughs> sa Tagalog po, aklat aralin or textbook po. Ano po? <clears throat> So, go po tayo sa next po natin na kanji.
はい。わかり ました。それは、鼻。
So desu, hana desu ne. Hai.
はい。
Or maaari po siyang basahin as?
B.
So desu, B. Ginagamit po siya as?
Jibika.
Hay, anong department po ito?
Department ng tenga, ilong,
Hay, tenga at ilong. Paano po siya sasabihin sa English?
ah, ah, ears, nose department. Ah, hindi po. Chotto.
Usually po, ina-abbreviate po nila yan eh.
Mm. Tulong guys.
<laughs> Wala, hindi na po siya guys, ano, wala na pong T.
Ent, ano eh?
E N lang po siya guys.
An, E N, A, An.
<laughs> E N, kasi ears and nose lang po siya. Tapos department na po.
Ah, an, An department.
<clears throat> So, E N po siya, E N.
Ah, E N. E N department.
E N. Hi, E stands for ears.
Ears.
N stands for nose.
Ah, wakarimashita.
Hi. Diba po, mimi, ears, tapos nose. Hi. Ears and nose department. Kaya E N department po siya. Yung sinasabi niyo po guys na E N T, kasama po yung throat, yung lalamunan. So, G B Inkoka na po yun. <clears throat> Ganito na po siya. G B Inkoka. Medyo mahirap po guys yung ano, throat. Inko, nodo. Nodo desu ne. Hai. G B Inkoka. So, it means E N T na po ito. E N T department or E N T clinic na po siya. Hai. Dito po kasi guys, usually po E N clinic po. Pero dumadami na rin po yung G B E Inkoka dito sa Japan. Hai. Kung sa Pilipinas po, E E N T. Eyes, ears, nose, and throat. Hay. Isang set po siya. Kasi kumbaga magkakakonekta po yan po eh. Hay. Kaya sa Pilipinas po, karamihan po, ano, E E N T ang tawag po.
E E N T.
Apo.
Ah,
Pero ito, E N T po to ha. <laughs> Wala pong eyes.
ay.
Dito po sa Japan po, hin-, uh, bihira po, hindi pa po ako nakikita po ng E E N T. E N T lang po yung nakikita ko or E N. Kasi yung T, ah, yung E, yung R, eyes po, sa ophthalmologist na po sila pumupunta. Gangka na po ang tawag po doon. Hi. <clears throat>
わかりまし た。
So, dito po, dahil wala po siyang throat, wala po siyang inko, E N lang po siya. Hay. Ears and nose, department or clinic. Hay. <clears throat> At sige desu ne.
はい。鼻です。
Ano po ang hana?
Ilongです。
So desu. <laughs> Ilong. Hay. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!